What's up mga kapigado, panibagong adlaw. So karon naa ta L T O Polomolok atong lantawon dinhi mga kapigado kay pagkabalo nako nag-auction sale sila sa mga na-impound ng mga motor. So atong lantawon kung pilay presyo ug unsay mga requirements para makuha nato ni mga motor mga kapigado. So tara atong lantawon, sudlon nato no. So naa diri ang uh, representative from L T O Polomolok si Sir Val no. So ato siya pangutanon kung unsay mga requirements pound o paano mapalit ang mga unit nga naka-auction karon. Hey sir, maayong hapon.
Kaya po,
Sir, uh, paano na to ma-release ang mga unit sir sa diri sa L T O kung makapalit na nila, mapalit na nila?
kung mabayaran na nila, pwede na nila makuha ang kwan, ang unit.
And then
Pagkatapos, wala to nang nila tong papili sa region para ma-release, makuha na.
okay. So kani bang mga unit sir naa bay mga re- rehistro ni?
Oh, wala pa sila pa magparehistro ano.
Ah, sila pa'y magparehistro.
Mm,
So pilay processing fee sila rehistro sir?
mm, almost mga one five o one six ano.
one five. So maliban sa value amount sa unit.
Oh, maliban sa amount sa
Alright. So uh, dili ba kamo ang maka-approve sa Polomolok sir nga sa mga unit para ma-release? Regional ba or kamo?
Taga-region gid sila. Pag mabayad na, pwede na magkuan sila o kuan sa release order sa kuan sa taga-region.
Ah, alright sir. If ever sir nga halimbawa madakpan na pug otro, ma-impound na pud otro, another auction sale na pud na.
Oh, wala na. Another na po na violation nila.
Ah, okay.
Basta hindi nila maparehistro, tapos dapat iparehistro din nila dahil ang pagkatapos nila.
Oo. Alright, sige sir, salamat kay sir sa imong gamay information. So mao to mga kapigado no, so ingon ni Sir Val from L T O Polomolok. So alright, mo ni mga motor nga na-impound diri no. So diri nga side mga kapigado, so dili pa ni ready for auction sale. So naka-impound pa ni. So which is uh, wala pa nabtan pila ka bulan bago ma ma-auction. So andiri pod nga side, so kaning naay mga tag, naay mga number, naay mga price. So mo ni naka-auction sari-sari na mga brand, naay Rusi, Motorstar, Kawasaki, tanan brand na diri, tanan dinakpan na diri mga kapigado. So naay klase-klase mga presyo. Sama ni dakpan siya August uh, twenty twenty-two. So nag one year na siya no. Naglapse na siya sa isa ka tuig. So nagprice na lang siya og two thousand ten pesos. So number thirty-five ni siya. So unsa ni nga brand? Uh, S Y M no? S Y M. So S Y M siya. And then kaning uh, April twenty twenty-two, so hapit na magduha ka tu uh, magduha ka tuig ni. So number twenty-eight, seven thousand ten. So ang brand ani is Motorstar, sorry. Okay, and then kaning Kawasaki. Hmm, Kawasaki karaan na kay ni no. So nine pound pud no. Sa kadugay eh nagpresyo na lang siya og seven thousand ten. So April twenty twenty-two nine pound. And then Motorstar nga tangki six thousand ten. So right. So ubay-ubay pa gyud naabot tayo didto yung mga mga porma sa mga kuan no. Kaning pang pamilyal na nga, pang service-service. So atong lantawon. So diri, so ubay-ubay gyud na mga tao po diri nangita og mga kuan, mga baratuhon og affordable na mga motor. Kay may na lang na ma-service. So naa po'y tricycle diri.
Ah, wala pa ni tag ang tricycle. So kaning uh, Rusi nga payong-payong. So actually kaning payong-payong uso ni siya sa Davao City, no, sa mga turil nga area. So na-impound pod ni ang payong-payong diri. Then ang uban diri mga kapigado wala pa mga tag, so dili pa ni ready for auction. So kaning nay mga tag mo ni naka-auction karon sa L T O Polomolok. So aring Badja kulay blue three thousand ten pesos, and then tong uh, unsa ni nga brand ang isa? Murag X R M ang porma. So two thousand ten. Paliton nimo na tay?
Ha?
Paliton nimo?
Ito ring nairestro.
Nairehistro. So i-verify sa nimo sulod kung nairehistro. So alright. Okay. So kaning uh, number sixty to uh, one thousand ten pesos. So ang for uh, for information mga ka-buyer, no, mga kapigado, kung magpili mo diri motor which is dili ang uh, L T O Polomolok ang maka-approve kun dili ang taga regional office ng L T O. So moadto na sila diri. Then kung nanay payment, uh, silang maka-approve kung pwede ba na sa imo nga unit. And then pag kuha na ni kapigado, pag makapalit na nimo ni, kailangan pa nimo bayaran ang registration sa sulod bago nimo makuha ang unit. So dili na kailangan bayaran ang violation.
Oh, sold na ni sir. Sold na ni, five mil.
Sold na na five mil.
Oh, sold na ni.
Interview yung guard namin, oh, yan, oh, yan.
Alright. So <laughs> so so motoy guard sa L T O Polomolok, no.
Para ma, ano.
So <laughs> alright.
Sold na ni, five mil.
So tong lantawon pa mga unit dire.
Euro, euro.
Oh, euro.
Oh, sold na yan. Sold na.
Ah, sold na ni kay wala, uh, wala nang tag.
Oh, wala nang tag. Basta walang tag.
Ah, oh. Oh.
Basta gibayaran na. Wala na.
Eh, bayaran na.
Areo.
So kani, alright, Motostar gyapon ni.
Kini.
Sorry unsa ni?
Kini, kini pangbukid yun eh, bisan.
Unsa makina ni?
Aura man ni, aura no ni.
Ah, aura nga karaan.
O kini Kawasaki nga daan.
So number forty-seven, November twenty-two na impound. So five thousand ten. No, kayang-kaya sa bulsa kung may kwarta.
Kaya sa mga kuan
Oo. Pero kung may kwarta, boss, pigado gyud.
Ah, wala pigado yun. Taon nila ko na.
<laughs> So kaning top down, murag gilingkur gil, gilingkuran naman nimo ni, murag imuha na gini ba?
two five na ni, two five.
Oh, two five ha. Oh, two five na na siya unit, and then may side top down na siya. So sa top down pa lang bawi na ka.
Ulam na.
<laughs> Alright. Oh. So two thousand. So na isa ka Honda T M X no one two five with sidecar ni siya, gahapon pa man niya dakpan. So dili pa ni siya pwede ma-auction kay bagong-bago, fresh na fresh pa nahuli. Right? Okay. <laughs> Ato tagya si Madam dayo. <laughs> So naa po didto nga area. So ubay-ubay gyud ng mga motor nga naka-auction karon sa Polomolok, no. So sa mga naay kwarta, sa mga dinalian nga paglit, so wala pa yung mga motor.
Daghang ulay mga tag.
Oh. Kayang-kaya. So sa Kursonada, available pa ni siguro sa Monday or karon lang ning adlaw. Karon lang ba ni sir nga auction?
Kahapon pa ni sugod.
Pero Monday wala na. Gahapon.
Ah, basta may mabili na diya.
Ah, pwede pa. Okay.
So ara. So kani mga tao gahulat pa ni sila moabot tong uh, personahe sa regional office ng L T O sa Koronadal City, no. So dili pa siya pwede mabayaran kung dili to moabot kay siya man gud to maka-decide. Mga naka-impound na mga unit na mga notice diri to the public. Ayan. So kung mabisita mo dire, pwede niyo basahon ning notice to the public dire nga gibutang nila naka-tarp. So that's all for today's video mga kapigado. Maraming salamat Polomolok. Padayon Polomolok.